Hi, Shay. Hindi ko alam kung paano ko umpisahan to. Kaya tatapusin ko na lang. <laughs> Ay, ang bilis! Sandali! Grabe naman yon. Tapos agad ka kasi mula mo palang, Zay. Ah. <laughs> Na, eto na. Pero gusto ko lang ilabas lahat. Sa dami kasi ng pinagdaanan ko, hindi ko na alam kung ano yung uunahin ko. Nalilito ako. Wow, dami experience! Iba, iba din! Dati akong pokpok. <laughs> Wow! Direct to the point ka, girl. Pwede bang i-cut <laughs> ng konti yan? Bawasan mo, girl, ng konti naman. Grabe naman yung dating hindi ka ganyan, sister. Okay? Oo. Yan ang tingin nila sa akin. Sa club ako nagtatrabaho. Sayaw dito, alak doon. Lahat ng klase ng lalaki, nakita ko na. Akala ko wala na akong ibang kahahantungan kung hindi gabi-gabing iba-ibang muka, iba-ibang kamay. Ang bastos mo doon sa part na yon. Sana pala binasa ko. <laughs> Gulat ako. Sige. Nagugulat ako sa mga sinasabi mo, yung mga ano mo, tahasang salita. Dahan-dahan lang kasi. Isa siyang customer. Pero hindi siya tulad ng iba. Tahimik, maginoo at may respeto. Palagi siyang bumabalik. Hindi para sa katawan ko, kundi para makipag-usap. Hanggang sa napalapit na ako. Napamahal. At di nagtagal, minahal ko na rin siya. Kala ko ba mahal mo na? Ba't <laughs> ayusin mo, admin, yung pagsusulat mo dito, ha? Ayusin mo, ha? Tingnan mo mabuti mga sinasabi nila bago mapasa to sa akin, ha? Ay. <laughs> Mayaman si Adrian. Oy, taray! From Pokpok to Donya real quick. Yung mga <laughs> gusto ko. Yung mabilisang character development, yun ang gusto ko. Parang mas mabilis pa sa wifi namin dito yan. <laughs> Sige. Gusto ko yan. Mayaman, matalino, matangkad. Ay, gusto ko yun lahat na. Sana all. Makapag-apply na <laughs> bukas. Hindi ko akalain na yayayain niya akong pakasalan. So, sobrang tagal namin magkakilala, napaisip ako na, gano'n na bang katagal yun? Pero hindi alam ng lahat na bago pa man naging kami ni Adrian, naging kliyente ko na ang tatay niya.
Oo, tama. Ang tatay niya. Si Mateo. Isa sa mga sekretong bisita sa club. Matikas, laging VIP. May edad na pero mukhang bata. Tsaka mabango. Noong una, hindi ko alam na ama pala yun ni Adrian. Nalaman ko na lang nung ipakilala ko ni Adrian sa pamilya niya. Tahimik lang si Mateo. Hindi siya nagsasalita. Hindi rin niya sinasabi sa anak niya ang totoo, pero kami. Pareho naming alam sa sarili namin. Nagkakatitigan kami pero hindi masyadong pinapansin yon. Pareho kaming kabado hanggang sa isang gabi, nagkasarilin lang kami. Ano? Ayusin mo nga! Nagkasarilan. Sorry. <laughs> Nagkasarilihan. Ayusin nyo kasi, sabi sa inyo. Nagkasarilihan kami. At nangyari na nga yun minsan. Dalawang beses. Paulit-ulit. Malandi to. <laughs> Si alandi mo, girl. Oo, grabe. Oo. Oo, naging kasalanan ko. Ay, lagyan mo kasalanan namin. Grabe ka, maninisi ka pa. Papasa mo pa yon, 'di ba? Grabe. Ang intense ng chismis. Grabe, pati kapitbahay namin tulog, napapabangon talaga dito. Okay. Oo, naging kasalanan ko. Pero hindi ko rin alam kung anong meron sa kanya eh. Hindi ko rin maintindihan yung sarili ko. Pero natapos din ang lahat nung mahuli kami ni Adrian. Akala ko katapusan ko na. Akala ko aalisin niya ako sa buhay niya. Pero hindi. <laughs> Landi mo! Umiyak siya. Galit siya pero dahil sa nahuli sa amin pero pinatawad niya ako. Lumipat kami ng bahay malayo sa pamilya nila. Umalis kami sa syudad na tinitirhan namin noon. Tahimik sa bagong simula. Mas okay sa akin kasi feeling ko mas napalayo ako sa tatay niya. Si Mateo, iniwan din ng asawa. Nalaman kasi ng asawa niya yung lahat.
Pati yung ibang babae niya. Kasi hindi lang naman ako yung babae niya eh. Marami. So, naisip ko rin na hindi ako yung dahilan. Wow! <laughs> Wow, kinobera pa yung sarili! Wow! Wow, nahuli. Tapos, sasabihin mo, hindi ka may wow! Wow, ang galing-galing mo ah. Grabe ah. Mga palusutan mo ay professional. <laughs> Professional. Pero ngayon may bago na siyang asawa. Iba din si ano. Si ano pangalan nun? Si Mateo. Si Sir Mateo. Iba din. Laging may babaeng bago. Nagka-jowa na rin ang iba. Mas bata yung nakuha ni Mateo. Mas sexy. Parang ako noon. <laughs> Hindi mo. Sis, alam mo, sobrang ano, sobrang kati ng ano mo, ng anes mo. Hindi kasi totoo, ha? Kasi di ba yung iba, parang mahihiya ka na kasi nahuli ka na, hindi mo na sasabihin to. But parang ganon, parang ako noon. <laughs> Parang nanghihinayang ka pa na, hindi, parang kinukumpara mo pa yung sarili mo na mas 'di ba, mas bongga ka dati, parang ganun ka dati, 'di ba? 'Di ba mahihiya ka dapat na <laughs> kumpara yung sarili mo? Kasi syempre mandidiri ka na eh dahil nahuli na kayo. Eh, oh, sige, sorry. Hindi ko alam kung anong karma ang dumaan, pero ako, eto ngayon, tahimik na. May anak na. At sa kabila ng lahat ng dami ng nakaraan ko, may lalaking nagmahal sa akin at tumanggap sa akin. Kahit ang dumi-dumi ko. Ang dumi-dumi mo! <laughs> Tingnan mo ang itsura mo! Ang dumi mo! <laughs> Hoy, grabe! Grabe. Hindi, oy, nakita ko lang yun. Yun yung ano, viral eh. Oo, sorry, sorry. Hindi ako proud sa ginagawa ko. Weh, talaga ba? Parang hindi na. <laughs> Pero hindi ako nahihiya. Yun talaga yung iniisip ko. Simula kanina talaga, sis. Yun yung naisip ko, yung hindi ka nahihiya. <laughs> Sa wakas, minahal ako kahit sino pa ako noon. Ako na madaming pagkakamali. Ako na walang kwenta. Sana mabasa mo to, Shay. Sana pansinin mo ako. Maraming salamat. Wow, kakaiba. <laughs> Yung plot twist, ang anak nila, kamukha ng lolo. <laughs> Di na kailangan ng DNA test. <laughs> Paglabas ng baby, yung ano pala, no, yung kamukha yung tatay. <laughs> Eh, wag kamukha sila ng tatay niya. Kanino nga, grabe, panloloko mo, girl. <laughs> Parang naisip mo rin yun, no? Hindi, hindi, congrats ha. <clears throat> Congrats. Grabe. Grabe talaga. Yung totoo nga, yung minsan ang ano, ang life story, mas wild pa sa Netflix series to eh. <laughs> Hindi kasi, 'di ba, isipin mo, 'di ba? Ay, alam niya nangyayari talaga to sa totoong buhay ha. Medyo ano lang, medyo corny pakinggan, medyo hindi ka panipaniwala, no? Pero marami tayong ano eh, storya, mas sobrang dami ng tao sa mundo maaaring mangyari. 'Di ba? Maaaring ano eh, maaaring totoo yung sinabi niya. So, ang ano lang dyan, sis, magpasalamat ka na, napakaswerte mo kasi 'di ba, mahal ka ni jowa, 'di ba, pinaglaban ka, bumukod kayo ng bahay, hindi ka pinabayaan. Grabe, grabe 'yun. So, yung sacrifice, tapos hindi sacrifice eh, yung matanggap ka niya na ano, na kahit na ganun yung ginawa mo, kahit niloko mo siya, girl, nahuli ka ah. Mahirap mag-move on pagka ganun. Mahirap tanggapin ang babae pagka ganun. Yung iba nga eh, 'di ba? Niloko lang sila ng isang beses, ayaw na nila. Hindi na nila babalikan talaga. Pero ikaw, girl, tatay ngayon, no? Tapos, ang masakit doon, tinuloy-tuloy nyo pa, 'di ba? Ginago nyo siya, grabe, ang tindi. <laughs> Kakaiba yung storya nyo. Malupit. Malupit ka, girl. Ikaw ang malupit eh. <laughs> Kasi yung lalaki wala namang alam eh. Yung tatay lang ang miss. Ito, ng tatay din, matigas din mukha nito eh. Tigas din <laughs> ng mukha eh, no? So, ayun eh, wag mo nang ulitin. Kung magmamahal ka, kung nagmamahal ka ngayon, kung mahal ka naman din ngayon, suklian mo yun. Kasi hindi biro yung nag-cheat ka, tapos sa tatay pa niya, tapos tatanggapin ka ulit, ilalayo ka, mamahalin ka ulit. Kasi mahal ka talaga, na inanakan ka na, diba? Kasi nung una naman, wala naman kayong anak, diba? Mahal ka talaga niya. No? So, wag mong sayangin yun, wag mong masakin yun. Lalo na nasira mo yung nanay at tatay niya. Alam mo, magiging lamat yan sa buhay nila. Hindi ganun kadaling mag-move on, ha. Tsaka hindi yan makakalimutan. Huwag ka lang gagawa ng mali. Oo, kasi baka bumalik, tapos hindi ka na mapatawad. Tapos pagsisihan mo sa huli. Diba? Kasi kapag ka ganito, ang hirap patawarin eh. Diba? O, ikaw mapapatawad mo yung ganyan. Hindi mo agad-agad mapapatawad yan. Diba? Sobrang sakit niyan. Sobrang lalim ng suntok niyan. Parang kang dinibdiban dyan kapag ka ganyan yung sitwasyon. Pero natanggap ka niya, minahal ka niya, nagkaanak kayo, inayos ka niya, inayos niya yung buhay niyo, hiniwalay ka niya dun sa pangit na, 'di ba? Hindi yun eh. Parang tinanggap niya lahat ng pagkakamali mo, lahat ng na nasa puso niya, Diba? At tinanggal niya yung galit para sa'yo kasi mahal ka niya. Grabe, huwag mo sayangin yan, sis, kasi bihira yung ganyang lalaki. So, na kung nagustuhan mo ang video na to, don't forget to give it a big thumbs up. I-push mo yung subscribe button. Sa tabi niya notification bell para lagi kang updated sa lahat ng videos ko. Push mo na rin yung subscribe button. Ayan, alam mo na yan, sister. At i-share mo na rin ako. And kung gusto mong sumulat sa akin or magbigay ng message sa akin, i-message mo ako sa TikTok ko, sa FB ko, kahit saan. Basahin mo, kahit sa comment section kung kasha <laughs> yung storya at bibigyan kita ng malupet na malupet na advice kahit hindi naman ganun kalupet, medyo lang. Ayan, so thank you guys. Love you!